Minsan, may mga kwento tayong ayaw ng balikan. Mga gabing puno ng sakit, ng kahihiyan, at ng mga tanong kung bakit kailangang mangyari sa atin ang ganong klase ng karanasan. Pero minsan, kailangan natin itong ikwento, hindi para balikan ang nakaraan, kundi para pakawalan ang bigat na matagal nating dala sa puso. Ito ang isa sa mga kwentong hindi madaling sabihin, pero kailangang marinig. Welcome sa M two M Desires, kung saan binibigyang boses natin ang mga kwento ng pag-ibig, pagnanasa, at mga lihim na hindi madaling ikwento. Mga kwentong minsan ay masakit, minsan ay nagdudulot ng pag-asa, at laging totoo. Kung bago ka pa lang dito sa channel, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-turn on ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod pang real-life B L stories na siguradong tatama sa puso mo. At kung gusto mong ibahagi ang sarili mong kwento, i-message lang kami sa aming official Facebook page. Baka ikaw na ang susunod na marinig dito sa M two M Desires. Shoutout nga pala kay Arman Binobo from Makati. Maraming salamat sa walang sawang suporta sa bawat kwentong inilalabas natin. Isa ka sa mga dahilan kung bakit patuloy nating naibabahagi ang mga totoong kwento ng pag-ibig, pagnanasa at katotohanan. Kaya kung handa ka ng pakinggan ang isang kwento ng pagtitiwala, panlilinlang, at sakit na hindi madaling kalimutan, tara, simulan na natin ang kwento. Kuya Will, ako ulit ito, si Paulo. Ang ibabahagi kong kwento ngayon ay karanasan ko noong hindi ko pa nakikilala si Junior. Nasa ikatlong taon ng kolehiyo na ako noon nang mangyari ito. Tungkol ito sa isa kong kaibigan, isang malapit na kaibigan, na nauwi sa baranggayan, pagsasampa ng kaso, at sa huli, sakitan ng puso, pati na rin ng pisikal na katawan. Ang kaibigan kong ito ay anak ng malayong kamag-anak ni Papa. Magkakamag-anak kasi sina Papa at ang mga magulang niya. Ang interesting pa, kapangalan ko siya, Paulo rin ang pangalan niya. Mas matanda lang ako sa kanya ng sampung taon, pero matagal na kaming magkakilala.
Naging magkaibigan kami ni Paulo kasi noong bata pa siya, madalas siyang ipabantay sa akin ng kanyang nanay at tatay. Mga barkada ko rin noon, kahit mas matanda sila sa akin ng mga higit labing limang taon. Tinuring ko si Paulo bilang nakakabatang kapatid at kaibigan. Lahat ng meron ako, binabahagi ko sa kanya. Pagkain, pera, damit, halos lahat. Dati, hinahatid sundo ko pa siya sa eskwelahan noong elementary siya. Kapag may nang-aaway sa kanya, ako ang tagapagtanggol niya. Madalas ko rin siyang isama sa bahay namin para doon kumain. Nagkahiwalay lang kami ni Paulo noong kinailangan kong pumunta ng Ilocos para magtrabaho. Doon na nagsimula ang mga pagbabago sa pagitan naming dalawa. Ilang taon ang lumipas bago ako muling nakabalik sa Masbate. Pag-uwi ko, nagulat ako nang makita si Paulo. Hindi na siya yung batang inaalagaan ko noon. Isa na siyang binatilyo at labing walo na siya noong mga panahong iyon. Pagkarating ko pa lang, niyaya agad ako ng tatay at nanay ni Paulo sa bahay nila para uminom kasi birthday daw ni Paulo. Napasubo na rin ako sa inuman. Pagdating ko sa bahay nila, agad kong napansin si Paulo. Wow! Ang gwapo, sabi ko sa sarili ko. Ang laki ng pinagbago niya. Sa edad niyang labing walo, may taas na siyang mga limang talampakan at pitong pulgada, mas matangkad pa sa akin. Aaminin ko, nabighani talaga ako sa kanya. Ang gwapo niyang moreno, may malalaking mata, medyo chubby pero bagay sa kanya. Hindi ko alam kung bakit pero may kakaibang naramdaman ako noon. Lihim akong nagkagusto kay Paulo. Alam kong mali kasi bata pa siya at turing ko sa kanya ay parang kapatid. Kaya pinigilan ko ang sarili ko. Binalewala ko yung nararamdaman ko at ipinilit kong manatili na lang sa kung ano kami, magkaibigan, hanggang doon lang muna. Lumipas ang mga araw, linggo at buwan, magkaibigan pa rin kami ni Paulo. Hanggang isang araw, nagyaya siyang maligo sa ilog sa amin. Kami lang dalawa noon. Sa mga panahong iyon, labinsyam na taon gulang pa lang si Paulo. Habang naliligo kami sa ilog, may inamin siya sa akin. Isang bagay na hindi ko inaasahan. Nagtapat siya ng pag-ibig. Matagal na raw niya akong gusto, matagal na raw niya akong mahal. Noong una, hindi ako makapaniwala. Bata pa siya at alam kong mali. Pero nakita ko sa mga mata niya ang sinseridad. Nagmakaawa siya, umiiyak pa nga na mahalin ko raw siya. Kahit lihim lang, hindi ko alam ang mararamdaman ko noon.
Lihim akong natuwa kasi gusto rin pala ako ng taong gusto ko. Pero alam kong bawal at mali. Una, dahil masyado pa siyang bata. Pangalawa, dahil magkamag-anak pa kami. Habang nagmamakaawa siya, naglalaban sa loob ko ang puso, isip at katawan ko. Pinipilit kong tumanggi, pinipilit kong huwag magkasala. Pero sa kakapakiusap at pag-iyak ni Paulo, bumigay din ako. Tatlong beses may nangyari sa amin ni Paulo noong gabing iyon. At pagkatapos ng lahat, doon ko naramdaman ang bigat ng ginawa ko. Nagsisi ako. Nakaramdam ako ng matinding pagka-guilty at awa kay Paulo. Kaya simula noon, umiwas na ako. Lahat ng paraan ginawa ko para hindi kami magkita. Hindi dahil galit ako, kundi dahil ayokong maulit pa. At sa awa ng Diyos, nagawa ko rin. Nakapagpatuloy ako sa pag-aaral at nakapasok sa kolehiyo. Si Paulo naman, nasa high school pa noon. Sa paglipas ng panahon, unti-unti kong nakalimutan ang lahat. Tahimik, payapa, parang natapos na talaga ang kabanata namin. Pero pagsapit ko ng ikatlong taon ng kolehiyo, doon ko muling nakaharap si Paulo. Hindi ko inaasahan, iisa pala ang paaralan namin. At higit pa roon, iisa rin ang boarding house na tutuluyan namin. Itong boarding house na tinutuluyan ko, ito rin pala ang naging boarding house namin ni Junior. Ang boarding house kasi na inuupahan ko ay pagmamay-ari ng lola ni Paulo. At ang masakit, magkasama kami ni Paulo sa iisang kwarto. Ayoko sana pero wala akong magagawa. Lola niya kasi ang may-ari. Kahit ayaw ko, napilitan akong tanggapin. Ang mas lalong mahirap pa, kaklase ko rin siya sa ilang subject. May mga subject kasi ako na binabalikan pa mula sa first year. Kaya, ang ginawa ko, tinanggap ko na lang si Paulo sa boarding house at sa kwarto namin. Pinakitunguhan ko siya ng maayos. Kung ano ang turing ko sa kanya dati, ganun pa rin, parang nakakabatang kapatid. Binibigyan ko siya ng pagkain, ng pera kapag may extra ako. Magkasama kaming kumain, matulog, pumasok sa school, at umuwi. Pagkagaling ko sa trabaho, dinadalhan ko pa siya ng tinapay. Kapag sumasahod ako, binibigyan ko rin siya ng kaunting pera. Lahat halos ng kaya kong ibigay, binibigay ko sa kanya. Pero kahit ganon, kinukulit pa rin ako ni Paulo tungkol sa nararamdaman niya.
Paulit-ulit niyang sinasabi na mahal pa rin niya ako. Ako naman, binabalewala ko na lang kasi ayoko nang maulit ang nangyari noon. Oo, aaminin ko, may gusto pa rin ako sa kanya, pero ayoko na talagang may mangyari ulit sa aming dalawa. Mahal ko siya, oo, pero hanggang doon na lang. Sadyang makulit talaga si Paulo. Kaya minsan, para lang matigil siya sa mga kadramahan niya, sinasakyan ko na lang. Hinahalikan ko siya sa labi, sa noo, sa pisngi, o sa kamay. Hindi para may mangyari, kundi para lang mapakalma siya. Para maramdaman niyang hindi ako galit. Pero malinaw na hanggang doon na lang talaga kami. Kasi sa totoo lang, parang kapatid ko na talaga si Paulo. At kahit anong gawin ko, pilit kong pinapatay sa loob ko ang nararamdaman ko para sa kanya. Kuya Will, hanggang sa dumating ang second semester ng third year college, hindi na kami naging magkaklase ni Paulo sa ilang subject dahil natapos ko na ang mga subject ko sa first year. Pero ang ipinagtaka ko noon, bigla na lang siyang lumipat ng kwarto. Nasa itaas na siya, samantalang ako ay nanatili sa ibaba. Kahit ganon, wala pa ring nagbago sa pakikitungo ko sa kanya. Ganon pa rin ang turing ko kay Paulo, kaibigan, parang kapatid. Lahat ng meron ako, binabahagi ko pa rin sa kanya. Binibigyan ko siya ng pera, ng tinapay, ng kung anumang makakain o magagamit niya. Hanggang isang hapon, hindi ko maintindihan kung anong nangyari sa kanya. Parang may bumabagabag sa loob niya. Bigla siyang nagpunta sa kwarto ko. Umiiyak, nagmamakaawa, nagsasabi ng kung ano-anong bagay. Paulit-ulit niyang ipinapahayag ang damdamin niya. Sinasabi niyang mahal niya pa rin ako. Lumuluhod pa siya, nakikiusap, nagpupumilit pumasok sa kwarto ko. Gusto niyang maulit ang nangyari sa amin noon, pero hindi talaga ako pumayag. Kinabukasan, naglabas ng allowance ang school para sa mga scholar katulad ko. Nakakuha ako ng halagang limampung libong piso. Ang ginawa ko, bumili ako ng cellphone, binayaran ko ang mga bayarin ko sa boarding house at sa school, at bumili rin ako ng mga grocery para sa loob ng kwarto ko. May natira pa akong tatlumpung libong piso sa pera ko. Kaya bilang tulong, binigyan ko rin si Paulo ng dalawang libong piso kasi ugali ko na talaga na kung anong meron ako, ibinabahagi ko rin sa kanya. Pero kahit ganon, hindi pa rin siya tumigil. Patuloy pa rin ang pagmamakaawa niya, ang mga pakiusap niya na pagbigyan ko raw siya.
Pero sa pagkakataong iyon, nanindigan talaga ako. Hindi ako pumayag. Kuya Will, nakalipas ang isang linggo, Martes ng hapon. Wala kaming pasok noon sa school kaya napagdesisyonan kong pumasok na lang sa trabaho. Araw din yon ng sweldo, kaya nakatanggap ako ng dalawampung libong piso. Gaya ng nakasanayan ko, nilibre ko ulit si Paulo at binigyan ko siya ng isang libong piso mula sa sahod ko. Noong una, maayos naman ang usapan namin ni Paulo. Parang wala lang, parang normal na araw lang. Pero dumating na naman siya sa punto na nagmamakaawa. Pilit na hinihingi na kung pwede raw ay may mangyari ulit sa aming dalawa. Dahil ayokong mapunta sa ganoong sitwasyon, nagpasya akong umalis muna ng boarding house. Nagyaya ng inuman ang grandson ng may-ari ng boarding house, kaya sumama ako. Doon kami nag-inuman sa loob ng bahay nila. Iniwan ko muna sa kwarto ko ang mga gamit ko. Tatlong cellphone, relo, earrings, bracelet, at necklace. Nilock ko pa ang pinto para siguradong walang makakapasok. Sumama rin si Paulo sa inuman namin, pero hindi kami magkatabi at halos hindi rin nagkakausap. Tawanan lang kami ng grupo, kwentuhan at inuman hanggang sa makaubos kami ng dalawang case ng Red Horse at apat na bote ng isang litrong Emperador Light. Dahil medyo lasing na ako at may pasok pa kinabukasan, nagpaalam na ako at umuwi sa boarding house. Pagdating ko, dumiretso ako sa kwarto. Nilagay ko ulit ng maayos ang mga gamit ko. Yung cellphone, relo, kwintas, bracelet. Lahat inilagay ko sa bag ko. Tapos nilock ko ang cabinet. Gusto ko na talagang matulog kasi nahihilo at lasing na ako. Pero bandang alas onse ng gabi, may naramdaman akong katabi ko sa kama. Pagmulat ko, nakita ko si Paulo. Kitang-kita ko ang ginagawa niya pero hindi ako makagalaw. Lasing na lasing ako at sobrang antok. Nakita ko kung paano niya ako hinubaran, kung paano niya hinagkan ang labi ko, at kung paano niya ginawa ang gusto niyang mangyari sa aming dalawa. Hindi ko na nakayanan pang lumaban. Sa sobrang kalasingan at antok, nakatulog na lang akong muli. Nagising ako bandang alas tres ng madaling araw dahil kailangan ko nang pumasok sa trabaho.
Kuya Will, pagkagising ko kinaumagahan, nagtaka ako dahil magulo ang loob ng kwarto. Nakakalat ang mga gamit ko, naka-open ang cabinet, at nakalabas ang bag ko. Nang tiningnan ko, wala na ang pera kong mahigit limampu't limang libong piso. Nawawala rin ang tatlong cellphone ko na aabot ng pitumpu't limang libong piso ang halaga. Pati rin ang relo kong aabot ng pitong libo limang daang piso, earrings na limang daang piso, bracelet na tatlong libo limang daang piso, at necklace na sampung libong piso. Hindi lang iyon, pati mga uniforme ko sa kolehiyo, mga bagong damit, sapatos, shorts, pantalon, at pati tsinelas kong bagong-bago, lahat nawala. Agad akong tumakbo sa mga kwarto ng ibang boarders para magtanong. Hinanap ko rin si Paulo, pero wala na siya. Umalis na raw ng boarding house. Dahil sa gulat at kaba, nagpatulong ako sa mga pinsan ni Paulo para lang mahanap siya. Tinulungan din ako nina Jericho, Kenneth, at iba ko pang kasamahan sa boarding house. Nang tinanong ko sila kung sino ang huling pumasok sa kwarto ko, iisa lang ang sagot nila, si Paulo. Siya lang daw ang nakitang pumasok at lumabas mula sa kwarto ko noong gabing iyon. Hindi na ako nakapasok sa trabaho at eskwela kinabukasan. Buong araw akong naghanap ng mga gamit ko at nagpa-blotter sa barangay at pulis. Pero kahit saan ko hanapin, wala si Paulo. Makalipas ang isang linggo, bigla siyang nagpakita sa boarding house. Kinausap ko siya ng mahinahon. Sabi ko, "Paulo, kung ikaw ang kumuha ng mga gamit ko, ibalik mo na lang. Ayos na tayo." Pero itinanggi niya. Iginigiit niyang hindi siya ang kumuha. Ang masakit, kahit lahat ng boarders ay nagsabi na siya lang ang huling pumasok sa kwarto, pilit pa rin niyang nililinis ang pangalan niya. Sa halip, itinuro pa niya ang mga pinsan niya, pati ang isa naming kasamahang bakla sa boarding house. Maya-maya, pati nanay ng pinsan niya ang itinuro niyang kumuha raw ng mga gamit ko. Hanggang sa kalaunan, pati ako, ako mismo raw ang kumuha ng sarili kong gamit. Hindi ko alam kung maiiyak ako o matatawa sa sakit. Isang taong minahal, tinulungan, at itinuring kong kapatid, siya pa ang gumawa nito sa akin.
Kuya Will, dahil sa nangyari, dalawang beses kong pinatawag si Paulo sa barangay kung saan kami nangungupahan. Doon mismo kung saan nawala ang mga gamit ko. Pati sa police station, ipinatawag ko siya. Pero kahit ilang beses, ayaw pa rin niyang umamin. Walang nangyari sa barangay, wala ring nangyari sa pulis. Isang buwan ang lumipas, pero hindi pa rin ako tumigil sa paghahanap ng mga gamit ko. Hanggang sa isang araw, nakita ko sa kaklase ko ang isa sa tatlong cellphone kong nawala. Tinanong ko siya, "Saan mo nakuha yung cellphone na yan?" Sagot niya, "Binenta sa akin ni Paulo. Barkada ko kasi siya." Nagulat ako. Nang malaman ko iyon, lalo akong nanghina. Pero sa loob-loob ko, alam kong hawak ko na ang ebidensya. Kaya sinampahan ko si Paulo ng kaso. Ngunit kahit malinaw ang mga testigo at ebidensya, wala ring nangyari. Naging kalaban ko pa ang mga magulang niya. Nagmamakaawa silang iatras ko raw ang kaso dahil hindi daw magnanakaw ang anak nila. Pero malinaw na malinaw, may testigo, may pruweba, at mismong cellphone na nawala ko ay nakita na. Kahit ganon, dahil sa sobrang stress at sa mga masasakit na salitang naririnig ko mula sa magulang ni Paulo, nagpasya na lang akong iatras ang kaso. Binawi ko ang mga cellphone, pero binayaran ko kung magkano ang bili ng kaklase kong napagbentahan ni Paulo. Yung unang cellphone, binenta raw ni Paulo ng pitong libo limang daang piso. Pero ang totoo, limang libong piso lang ang halaga noon. Yung pangalawa, binili ko noon ng walong libong piso, pero ibinenta daw niya ng sampung libong piso. At yung pangatlo, bagong-bago pa, Vivo. Binili ko ng labing limang libong piso, pero ibinenta niya ng labing walong libong piso. Sa tatlong cellphone na yon, umabot sa tatlumput walong libong piso ang binayaran ko para lang mabawi lahat. Pero kahit na nabalik sa akin ang mga cellphone, hindi na nabalik ang mga jewelry, damit, sapatos, pantalon. Lahat ng sentimental na bagay, lalo na yung necklace, relo, at bracelet na mga regalo sa akin. Simula noon, tuluyan nang nasira ang pagkakaibigan namin ni Paulo. Hindi na siya nagpatuloy sa pag-aaral at ako naman, tuluyan ko na siyang iniwasan. Kahit ilang beses siyang nagmamakaawa, na kausapin ko siya, wala na. Dumating pa sa punto na nagsuntukan kami dahil sa sobrang galit at hinanakit ko. Wala na yung pagmamahal na naramdaman ko para sa kanya. Napalitan na yon ng awa, galit at matinding puot.
Hanggang dito na lang muna ang kwento ko. Maraming salamat, Kuya Will. Paulo, napakabigat ng kwentong ito. Habang binabasa ko ang iyong sulat, ramdam ko ang sakit, ang pagkagulat, at ang pagkapahiya na naramdaman mo. Nakakadurog ng puso na ang taong pinagkatiwalaan mo, tinulungan, at itinuring mong kapatid. Siya pa ang gumawa nito sa'yo. Hindi lang pag-ibig ang nawala sa'yo. Nawalan ka rin ng tiwala, ng pera, ng mga bagay na pinaghirapan mo. Pero higit sa lahat, nawalan ka ng imahe ng isang taong mahalaga sa'yo. Alam kong masakit pa rin ito hanggang ngayon. Pero sana maintindihan mo na hindi ikaw ang may kasalanan. Tama ang ginawa mong tumayo para sa sarili mo. Hindi ka nag-iisa sa ganitong karanasan. Maraming tao ang nagtiwala, nagmahal, at sa huli ay nasaktan din. Ang pagpapatawad ay hindi nangangahulugang pagkalimot. Pwede mong patawarin si Paulo para sa kapakanan mo, para hindi ka na magdusa sa galit. Pero hindi mo kailangang balikan ang dating relasyon ninyo. Protektahan mo ang sarili mo. Mahalin mo ang sarili mo. At tandaan, ang tunay na pagmamahal ay hindi nananakaw, hindi lumalaban sa lasing, at hindi nambuburaot ng tiwala. Sa kwentong ito, maraming aral ang pwedeng matutunan. Una, ang pag-ibig ay hindi dahilan para gumawa ng masama. Kahit gaano mo kamahal ang isang tao, walang karapatang samantalahin ka, lalong-lalo na sa oras na walang malay ka. Pangalawa, ang tiwala ay hindi basta-basta binibigay. Dapat itong pahalagahan at igalang. Kapag sinira mo ang tiwala ng isang tao, mahirap nang buuin ulit. Pangatlo, huwag kang matakot na magsalita at tumayo para sa sarili mo. Hindi ka pasaway, hindi ka masamang tao. Ikaw ay biktima at deserve mong ipaglaban ang katotohanan. At sa lahat ng nakarinig ng kwentong ito, sana ay maging babala ito. Mag-ingat sa mga taong sinasamantala ang kahinaan mo. Protektahan ang sarili. At laging tandaan, ang tunay na pagmamahal ay nagbibigay ng dignidad, hindi dumarambong. Salamat, Paulo, sa pagbabahagi ng kwentong ito. Alam kong hindi madali, pero sa pagsasalita mo, mayroon kang nabigyan ng lakas na magsalita rin. Mga ka-desires, kung nakarelate kayo sa kwentong ito, o kung may sarili rin kayong karanasan na gusto ninyong ibahagi, huwag mag-atubiling mag-message sa aming official Facebook page, Nandito kami para makinig, walang husgahan. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-turn on ang notification bell para sa mga susunod pang kwento dito sa M two M Desires, kung saan patuloy nating binibigyang boses ang mga kwentong tunay, totoo, at mula sa puso. Hanggang sa muli, ingat lagi mga ka-desires.